Oo, oh, pala sila.
Okay, start na tayo mga anak. Dito tayo natapos. Na-discuss ko na po yung initial ng tao, yung acronym, tama po ba? May tanong pa po? Ayan, kung wala na pong tanong, dito na po tayo. Ayan, wait lang, may pumasok. Bolo, bolo, bolo. Okay, ayan, no? Nagguhit-guhit na po si Erica. Sige, Erica, guhitan mo pa. Ayan, no? Senya sa Espanyol o sa Ingles. Yan. Sa kaso po ng E at I, magiging senyas ang E sa mga salitang Espanyol na nagsisimula sa E S upang ibukod sa mga salitang Ingles na halos katunog ngunit nagsisimula sa S, gaya ng mga sumusunod. Okay? Tingnan po yung mga halimbawa ko. Ito po, yung nasa uh, kaliwa ko ay salitang Espanyol, nasa kanan ko ay salitang Ingles. Pansinin niyo pong mabuti nung isinali na sa wikang Filipino. Okay. Sa Espanyol po, yung salitang eskandalo, no? Pag isinali natin, eskandalo, yan, estasyon, estasyon, especial, special, esmarte, esmarte, eskwela, eskwela, estandarte, estandarte.
Yes.
Parang walang pinagbago, no? Naging senyas na lang. No? Sabi diyan, sabi diyan, senyas sa Espanyol o sa Ingles. Yan. Nagiging senyas daw po yung letrang E saan? Sa Espanyol. Pero pansinin, yung salitang um, Ingles dito kapag isinali natin sa wikang Pilipino, no? Sa salitang scandal na Ingles, pag ito ay tinranslate natin o isinaling wika natin sa wikang Filipino, iskandal. Kung mapapansin nyo, dinagdagan lang ng letrang I sa unahan. Yun pa rin yun. Yan. Sabi ko nga sa inyo mga anak, kapag nagsasalin tayo ng wika, yan, wag, oo, may nabagong spelling, pero yun pa rin po yung kahulugan ng salita. O, station, station, special, special, smart, smart, yan, school, school, lagi ko tong ginagamit, no? Standard, standard, style, style, scholar, scholar. Ayan.
Magkano ganyan? Mahal kasi.
Binabaybay lang po natin yung ibang um, Ingles na salita.
Dalawang Ano?
Pero sabi ko nga sa inyo mga anak, kapag wala tayong pambaybay sa salitang yon, huwag po natin babaguhin yung salita.
Mga ganyan.
As is na lang. Kung wala tayong panumbas o wala tayong pambaybay.
Wag na.
Okay po?
Wala antok ko.
Okay, sabi dyan, kapag nagbago ang katinig sa kaso ng O at U, pa-off muna ako ng audio, yung may naririnig kasi ako, Gerald, okay lang ba?
Ma,
Okay na, ma'am.
Ayan, pa-mute po. Ayan, maraming salamat. Yan, kapag daw po nagbago ang katinig, no, sa kaso po ng O at U, ipinahihintulot ang pagpapalit ng O saan? Sa U. Kapag nagbago ang kasunod na katinig sa loob ng isang pantig. Inuulit ko, magpapalit po mula sa orihinal na O ay magiging U. Kapag ano? Kapag daw po yung sinusundan ng katinig sa loob ng pantig. Yan, kapag po nagbago yung kasunod na katinig sa loob ng isang pantig, nagbabago po yung dalawa, nagkakapalitan. Ayan. Nagaganap po yon saan? Sa pagpapalit ng, ng N sa M. Yan. Nagpapalit daw po yung N at saka sa M kapag daw po nag-uumpisa saan? Kapag daw po nag-uumpisa ang kasunod na pantig sa B or V at P at F. Yan. Halimbawa, ang anyo kumperensya ay nagiging konferensya. Ayan, kung mapapansin nyo, di ba, yung F, no, pinalitan ng letrang P at yung U, O dyan, ginawang U. Yan. Kasi po, ang pangit kapag hindi po natin yon binago. Ayan, napalitan na yung U ng O. Yan, kaugnay saan? Kaugnay ng naganap na pagpapalit ng kasunod na N sa M. Yan, dahil sumusunod sa P at F. Yan. Ito rin yung katwiran sa pagpapalit ng U sa O. Yan, orihinal ng salitang Espanyol. Okay, pansinin niyo po yung mga halimbawa ko. Ayan, doon sa salitang convention, yan, yung letrang O napalitan po ng U pag isinalin natin sa wikang Filipino. Kasi kung hindi po natin papalitan to ng letrang, uh, kung pananatilihin natin yung letrang O, hindi na siya convention, no? Nagiging convention, no? Convention. Ganun na po yung basa. Ayan, no? Confesar, kumpisal, ayan. No, kung hindi natin papalitan, naiiba na po ang kahulugan. No? Kaya po nagkakapalitan yung O at saka yung U. Convento nagiging kumbento, conforme nagiging kumporme, confortable, komportable. Confisca, kumpiska, yan, confiscation, kumpiskasyon. Nakukuha nyo yung kapag isinali natin o kapag napalitan yung mula sa letrang F naging P, tapos yung O naging U. Nakukuha po? Nakukuha ba? O, sunod. Confetti nagiging kumpeti. Mga anak, pag hindi natin binago yon, naiiba po ang kahulugan.
Pero meron kasing mga salita na kapag binago natin yung spelling o kapag hindi natin nabaybay ng maayos, naiiba rin po yung kahulugan ng mga salita. Inuulit ko, kapag magsasalin ng wika, kahit baybayin mo o kahit pagbalik-balik, ah, pagbalik-balik o kahit baguhin mo yung spelling, dapat nandoon pa rin yung mismong kahulugan. Nakukuha. Nakukuha ba? Tanong. Ayan, sabi pa dyan, hindi daw po sakop ng tuntuning ito ang kumpanya at kumpleto. Yan na dapat baybayin kumpanya at kumpleto dahil kumpanya at kumpleto ang orihinal sa Espanyol. Yan. M na daw po talaga yung kasunod ng O sa orihinal. Yan, kaugnay ng tuntuning malinaw din na hindi dapat gawing U. Yan, hindi daw po dapat gawing U ang O kung N ang orihinal. Inuulit ko, mula sa orihinal na salita, kapag daw po, ayan, sabi dyan, hindi dapat po natin gawing U yung O kung N ang orihinal na kasunod. Yan. O, halimbawa mga anak, sa salitang monumento. Sabi dyan, kapag daw N yung kasunod ng O, huwag mong babaguhin yung O. Hindi mo kailangan gawin tong U. At kapag isinulat mo o kapag binigkas mo ay monumento. Nagkakaintindihan? Huwag mong babaguhin, no? Remain mo lang yung O. Monumento. Nagkakaintindihan? Huwag babaguhin, ha? Kapag ang sinusundang salita ay mula sa orihinal na letrang N. O, sunod, kontrobersya. Yan, kontrobersya. Huwag mong gawing U to, ha? Kontrobersya, huwag. O, konsumo, konsumo, letrang O, hindi po U, konsumo, ha? Mali yung U. O, eto. Epekto ng hulapi. Yan, nagiging I ang E at nagiging U ang O kapag nasa dulo ng salita at sinusundan ng hulapi. Okay, halimbawa, ang E sa babae ay nagiging I saan? Sa kababaihan. Yan, at ang O sa biro ay nagiging U saan? Sa biruin. O, ganito po, yung epekto po ng hulapi, yan, nagiging I po yung dulo, no? Nagiging I yung dulo kapag nilalagyan natin o susundan natin yung salitang ugat na babae at lalagyan natin ng hulapi. Ano na siya? No? Kababaihan, no? Yung epekto ng hulapi, yung letrang E, di ba? Sa salitang babae, sa salitang ugat na babae, napalitan natin to ng letrang E. Naging kababaihan. Pag hindi natin pinalitan yung hulapi na to, ay kapag hindi natin pinalitan yung letrang uh, mula sa salitang babae, yung dulo ng salita sa babae, di ba, letter, letrang E. Pag hindi natin pinalitan yun, ang pangit paking kababaehan.
Nakukuha, no? Kaya po pinapalitan ng letrang I yung, kasi po nilagyan natin ng hulapi yung salitang babae. Nagkakaintindihan po? Optimistic? Mabilis ba ako? Mabilis ba? Naiintindihan po? Sakto lang, hoy. Sagutin niyo ako. Na- naiintindihan ako, naiintindihan.
Opo.
Sakto lang, ma'am.
Okay. Okay, sige. O, eto pa po, yung isa pa, halimbawa. No, balae. No, balaihin, ha? Pinalitan natin yung letrang E ng I. Kasi po, nilagyan natin ng hulapi na hin. No? Pag hindi natin yan binago, no, pansinin nyo, balaehin. O, anong balaehin? No? Ang pangit pakinggan. No? Ano yung tama? Balaihin. No? Papalitan natin yung letrang I, ay ng yung letrang N ng letrang I. Kaya naging balaihin. Okay po. O, bale. No? Papalitan po yung letrang E, gagawing I, pabalihin. Yan. Kasi nilagyan natin ng hulap. Tae. No? Nataihan. No? O, kanina, pumunta ako sa C R. Nataehan, nataehan ko yung kapatid ko. Ha? Ano nataehan? Walang ganon. Nataihan. Nakukuha? O, onse.
Opo.
Ayan, onsihan. Kalbo. No? Kalbuhin. Pag hindi natin binago yung dulo ng salita na yan, yung O, at hindi natin pinakalbuhin, no? Kalbuhin kaya kita dyan. O, nakukuha? Nakukuha yung punto ko, mga anak. Kaya kailangan pong baguhin para, yan, maganda po sa pandinig.
Opo.
Paso, pasuin. Takbo, takbuhan. Tabo, tabuan. Ayan. O, tandaan po, nagaganap lamang ang pagpapalit kapag binubuntutan ng hulapi ang salitang ugat. Yan. Nagpapalit lang po yung I, ay, ay yung E at I at saka yung O at U kapag nilalagyan natin ng hulapi yung salitang ugat. Nagkakaintindihan po? Ayan. Kailan daw po di nagpapalit? Ayan. Sabi diyan, taliwas sa lumalaganap na akala, hindi otomatiko ang pagpapalit. Kaya hindi nagaganap sa ibang pagkakataon gaya sa sumusunod. Yan. Hindi kailangan baguhin ang E at O kapag sinundan ng pangatnig na nang. Ayan mga anak, kapag ang salitang ugat o kapag ang salita ay uh, sinusundan ng pangatnig na nang, ha? Huwag po natin babaguhin yung letrang E. Panatilihin lamang yung original, no?
Halimbawa, babaeng masipag. Tama yon. Hindi mo kailangan gawing babaeng masipag. Mali na yon. Nagkakaintindihan? Kasi sinusundan ng pangatnig na nang eh. Ano sabi dyan? Kapag sinusundan ng pangatnig na nang ang salita, huwag mong babaguhin. Nagkakaintindihan? O, birong masakit.
Opo.
Hindi po kailangan ng birong masakit. Mali yung letrang U. Ang tama yung letrang O. Kasi sinusundan ng pangatnig na nang nakukuha. Ayan, hindi kailangan baguhin ang E sa O kapag inuulit ang salitang ugat.
Opo.
Yan, kapag daw po nauulit yung salitang ugat, hindi mo rin po kailangang baguhin. No? Babaeng babae, mga anak, hindi babaeng babae, ha? Biro, biro, hindi po biro, biro. Yan. Okay, pansinin yung iba kong halimbawa. Ito yung sinasabi ko sa inyo nung mga nakaraan, no? Mga anak, wala pong ano-ano. Ano yung tama? Ano-ano. Ha? Ito yung una. Ito yung tama. Ano-ano. Wala pong ano-ano. Anunsyo, tatay mo kalbo. Walang salitang ano, ha? Hoy, walang salitang ano, ha? O, ganun din sa sino-sino, no? Sino-sino, yung tama. Hindi po sino, sino, no? Sinundot, tatay mo sa pet, hindi po sino-sino, ha? Sino, sino. Okay? O, eto yung tama. Alon-alon, hindi po alon-alon. Okay? Taon-taon, hindi rin po taon-taon. Piso-piso, hindi po piso-piso. O, pito-pito, hindi pito-pito. Okay? Palong-palungan, hindi po palong-palungan. O, eto, patong-patong, no? Hindi po patong-patong. Ayan. Okay, eto. Kapag bago ang kahulugan sa kabilang dako, nagaganap yung pagpapalit ng I sa E at O sa U. Yan, kapag po walang gitling mga anak, yung inuulit na salita, ito po ay nagdudulot ng bagong kahulugan. Pansinin niyo, kapag wala daw pong gitling yung mga salita, ibig sabihin nun, may iba pang kahulugan yon. O, katulad na lamang ng halo-halo na iba sa halo-halo. Tama. Ito, di ba, may gitling, ito wala. Magkaiba ang kahulugan niyan. Pag sinabi natin, anak, na halo-halo, yung letra ng U, ito po yung kinakain natin. Yung pampalamig. Yung may leche flan, may ube, may, may sago, at saka may gulaman. Nakakita na ng halo-halo, nakakain na ng halo-halo.
Hoy, nakakain na.
Opo.
Opo. Pero ano yung ginagamit nyo minsan?
Opo.
Pagbilan nga po ng halo-halo. Hmm. Anak, magkaiba yun. No? Ang tama po ay halo-halo. Yun yung kinakain natin. Pag sinabi natin halo-halo, ang ibig sabihin po nun ay pinagsama-samang iba't ibang bagay. Nagkakaintindihan? O, ngayon, alam nyo na kapag bibili ng halo-halo. No? Halo-halo. Hindi po halo-halo. Pag sinabi natin halo-halo, ah, ang binibili pala nito ay iba't ibang bagay. Kapag ako binil- binilan nyo, yan bibigay ko sa inyo. Chareng, joke lang. Nag, nagkakaintindihan po sa pinagkaiba ng dalawa, no? Kapag may gitling ang inuulit na salita, ito po ay nagdudulot ng bagong kahulugan. O, eto pa, no? Isa pang halimbawa. Ano pinagkaiba ng salo-salo sa salo-salo? O, nandiyan na, o, babasahin na lang, o. May gusto bang bumasa? May gusto bang magpaliwanag? La, ako na. Bahala ka dyan, ma'am. Wala ba? Wala. Uy, babasahin nyo na lang. Okay, pag sinabi nating salo-salo, yung letra ng O at may gitling, no? Ito po yung magkakasama at magkakasabay na kumain. Pag sinabi nating salo-salo, ito po yung isang piging o yung maramihan. No, yung ginagawa nyo po kapag kumakain kayo ng hapunan, di ba sabay-sabay kayong kumakain ng pamilya, tama ba ko? Ang tawag doon ay salo-salo. Pag sinabi nating salo-salo, ito po yung malaking handaan, isang piging. Nakukuha, nakukuha yung pagkakaiba. Inuulit ko kapag may gitling ang salitang ugat, at kapag inuulit yung mga salita, ito po ay nagdudulot ng bagong kahulugan. O, eto pa, isa pang halimbawa. Bato-bato at bato-bato, magkaiba yung dalawa. Pag yung may gitling, yung bato-bato, ito po yung paglalarawan natin sa daan ng maraming bato. Tama? Pag sinabi naman nating bato-bato, ito po ay isang uri ng ibon, yung kalapate. No, bato-bato, yung po yun. Okay, sabi diyan, huwag pong babaguhin ang dobleng O. Yan. Iminungkahi rin ang paggalang sa ilang salita na may dobleng O. Oo. Pero minsan, mga anak, ginagamit nyo O U. No. Pinapalitan nyo. Huwag po. No? Tama yung Oo. Yan. Yung may dobleng O. Yan.
Kahit sinusundan ng hulapi gaya sa noo. Yan, nalagyan man ng hulapi ay nananatiling noohin. Yan. Iminungkahi ring pairalin ito sa ilang salita na may U at saka O, yan, gaya sa tuon at tuos. Yan, na dapat baybaying pagtuonan at pagtuosin. Yan. Halimbawa mga anak, noon, kanoonan.
Anong good sa morning?
Nood, panoorin.
Ano narinig ko?
Doon, paroonan. Poot, kapuotan. Pook, pook, pookin. Pag, pag pinalitan nyo at yung dobleng O dyan, o, ang pangit pakinggan, puok, puokin. Nakukuha, huwag pong babaguhin, no? Kung doble yung O, huwag niyong babaguhin. Yung pa rin yun. Yung pook, pook yan, no? Huwag mong gawin puok, no? Naiiba na yung kahulugan. Tuod, tuoranin, buod, buorin. Okay. Ayan. Meron ako ditong uh, mga hiram na salita sa Espanyol at Ingles. Pansinin po yung tatlong halimbawa. Ano yung napansin nyo? Sa Espanyol, imagine, dialogo, prioridad. Sa Filipino, imahen, dialogo, prioridad. Sa Ingles, image, dialogue, priority. Sige nga, sino makakapagpaliwanag sa akin? Ano yung napansin sa tatlong yan? Optimistic? Uh, plus ten. Yung makakapagpaliwanag sa akin. Walang maling sagot, mga anak. Ano napansin dyan sa tatlong yan?
Magkakaiba yung ano, spelling pero pare-parehas yung kahulugan. Ma'am!
Okay. Okay, mahusay, Erica. Sino yon?
Magkakaparehas yung spelling.
Sino yon?
Ma'am!
Ah, ah.
Magkakaiba yung spelling.
Inulit mo lang, Mark, eh.
<laughs> Okay, tama yung
<chuckles>
<laughs> Joke lang.
sinabi ni Mark at saka ni Erica, no? Pansinin niyo mga anak.
Magkakaiba po yung spelling pero ano, parehas po yung kahulugan.
Okay, yan. Ganyan yung sinasabi ko sa inyo. Mga anak, kapag magsasalin tayo ng wika, halimbawa, sa wikang Ingles, pansinin niyo, pag isinalin natin to sa wikang Filipino, hindi nalalayo yung kahulugan, baguhin mo man yung spelling o baybayin mo man, pareho ng kahulugan.
Wala akong masabi.
Nakukuha. Walang iniwan yan kapag nagsasalin kayo ng isang basong tubig tapos sa isang baso na walang laman. Di ba? Hindi man, hindi man masalin lahat, pero nandoon pa rin yung tubig. Nakukuha? Nakukuha mga anak. Ganun po pag magsasaling wika tayo. Wala pong perpektong salin, pero nandoon pa rin po yung kahulugan ng mga salita na isinasaling wika mo. Nagkakaintindihan?
Opo.
Kaya malapit na tayo matapos. Okay, sabi diyan, kung wikang Ingles at iba pang wikang dayuhan ang pinanghiraman, panatilihin ang orihinal na spelling kung makakalito ang pagsasa Filipino ng baybay. Ayan mga anak, may mga salita tayo sa Ingles na wala po tayong panumbas sa wikang Filipino. Kung wala tayong panumbas at makakasagabal lamang yon sa ating pagkaunawa o magiging um, makakalito sa ating isipan at sa tingin nyo hindi naman katanggap-tanggap, huwag nyo nang baguhin yung spelling. Huwag nyo nang baybayin. Nakukuha? O, eto mga anak, wala tayong panumbas sa salitang bouquet. Remain pa rin yan, yung salitang bouquet. Lalo na dito, corpus. At lalong-lalo sa reservoir. Wala tayong panumbas dyan, kaya remain mo lang yung spelling. Eto lalo, yung spaghetti. Ano lang meron tayo, pansit. Kung pwede mo bang baybayin yan, ay spaghetti, pansit yan. Magkaiba, no? Magkaiba pati kulay. Kasi yung spaghetti pula, yung pansit, minsan brown. Nakukuha? Nakukuha yung punto ko, mga anak.
Opo.
Huwag pong babaguhin, no? Kung magiging uh, makakalito sa atin at hindi naman po katanggap-tanggap. O, lalo na to, yung depot. No? Wala tayong panumbas dyan. Kaya remain pa rin po yung spelling. Habeas. Wala rin tayong panumbas dyan.
Ano yung habeas, ma'am?
Ano po? Ano po?
Ano po yung habeas?
Habeas, habeas. Ano nga ba yun? Habeas corpus. Ayan, nag-research pa eh, no? Ayun, ito daw po yung um, in prison in the court.
<chuckles>
Yan, no? Ang hirap niyan kapag itinranslate natin sa Filipino.
Ah.
O sige nga, subukan nyo nga yung habeas, ibaybayin nyo.
Wag na ma'am.
Habeas corpus yan, baybayin nyo yung in prison to a court.
Mahirapan lang tayo.
Inakusahan sa korte. Pwede, pero napakalalim. Ano pa? Pwedeng, ayan, dinala sa korte kasi maraming kaso. <laughs> Ayan, mga ganon. No, mahirap siyang baybayin o mahirap tukuyin kung ano ba yung gusto mong palabasin. Kaya remain mo na lang yung spelling. Nakukuha po? O, tanong pa. Wala na? Bukod kay habeas?
Wala na po, wala na po.
Ayan, sige. Baybayin ang salita ayon sa abakada. No? Mula sa salitang Espanyol na vocabulario, tingnan nyo kapag binaybay natin siya, vokabularyo. Yung pa rin yun. Tama?
Vocabulary.
Oy, yung pa rin, no?
Opo.
Bokabularyo pa rin. Telepono. Pag binaybay natin, telepono. Pinalitan lang yung letrang F, ginawa natin P. Tama, telepono pa rin yun. Selebrasyon.
Opo. Ah.
Selebrasyon. O makina.
Celebration.
Makina. Kapag binaybay natin o isinali natin sa wikang Filipino, makina pa rin. Nakukuha po. O yung cellphone, pwede bang baybayin?
Opo.
Cellphone. Sige nga.
Pwede, ma'am.
Pwede. Pwedeng telepono.
Pwede, ma'am.
Tama? Yan, no? Napiyok na, sorry. No? Telepono.
<chuckles>
Yan, pwede. No? Pwede rin na C P. No? Ganyan natin siya binabaybay. Naging acronym na yung cellphone, no? C P, ma'am, C P. Ha? Ano yung C P? Cellphone, no? Diba? Daming purpose. Ayan, salitang hiram sa Espanyol na may O at sinusundan ng N ay nagbabago. Yan. Nagbabago ang kasunod na katinig. Ang O ay nagiging U at ang N ay nagiging M. Ayan. Mula sa salita sa Kastila na convention, pag isinali natin, anak, nagiging convention. Na iba man o napalitan man yung letrang O at naging U at yung N naging M, yun pa rin yung ibig sabihin nun. Yun pa rin yung kahulugan na kukuha. O konbento, naging kumbento, kumbento pa rin yun. Conforme, naging kumporme, kumporme pa rin yun. Hindi nalalayo yung kahulugan na iba man yung spelling. Convulsion, kumbulsyon. Nakukuha mga anak? Oy, nakukuha ba? Tanong.
Opo.
Ayan, okay. Tapos na tayo sa tuntunin ng wika.
Oo.
So, ortograpiyang Filipino, no, hayahay na.
Yehey.
Tsareng yan. May isa pa tayong, uh, actually, may dalawa pa tayong topic na pag-aaralan. Yan, sana matapos natin next week para sa bakasyon nyo sa fifteen, panibagong topic na naman tayo. Kasi marami kayong bakasyon, no?
<clears throat>
Siguro three weeks yata bakasyon nyo or two weeks. Kasi magpapasko at magbabagong taon. Ayan.
Three.